Yo guys, yun na nga. So meron ako ipapakita sa inyo. Konting video lang. So, kainan yun. May nakita kaming kainan na maganda, pero masarap. Seafoods. So ipapakita ko sa inyo yung video na yon. Ngayon lang, yung konting video lang. Short video lang yun. Para makita kung saan banda yung kainan na yon, yung may hipon, tapos barbecue. Walang iba sa SM Dasma. Sa pinakataas, second floor. Pero papakita ko sa inyo ngayon, ngayon mismo. So, let's watch this. Let's go.
Aku suka body mama muda, mama muda, mama muda.
Yan na nga guys, yun lang yung video ko na pinakita ko sa inyo. Hanggang dito lang yung video ko. So, konti lang yung in-order namin dahil sobrang gutom na gutom na kami, namasyal lang sa SM. So, sulit yung 500 pesos mo dahil may barbecue tsaka ano ba, sinigang na hipon. Pero napakasarap, mainit, sobrang init. Order mo siya, order mo siya, pero hintayin mo maluto kasi ganun talaga yung ano nila eh, patakaran. So, sobrang sarap nung kinain namin, nabusog kami dahil sa hipon na yun. Pwede ako kumakain ng hipon, siya lang, kasama ko lang, sa akin barbecue. Pero sulit yung binayad namin, masarap. Hanggang dito na lang, boss. Thank you so much.